Hi mga mi, good morning. Welcome to my vlog again. Kita nyo yan mga mi? Kita nyo yan? Kita nyo yan mga mi? Kita nyo yan? Oo ha? Sino ka dyan? Variegated wilsonii yan mga mi. O, diba? Sino ka dyan? Variegated wilsonii. Hmm. Hmm. Ito mga mi, damage na to from shipping. Yan. Oh ha, sino ka dyan? Ito pa. Hmm. Ito bongga dyan. Oh, diba? May palabas ng bagong dahon. Oh, ang tanong, pag may palabas na bagong dahon, ibig sabihin, well thrived na siya. Mga mi, mura lang ang bentahan ko nito. Ibibigay ko lang to five fifty lang, mga mi. five fifty lang. Oh. Variegated wilsonii ayan mga mi, oh. Napaka-powerful ng variegation. Hindi pa to kalat sa ba-, sa market mga mi. Hindi pa kalat sa market. Take it or leave it sa five fifty. Ay, bongga siya, oh. Diba? Gusto talaga, mga mi, for your information, more details, gusto ni, ano, ng mga anthurium sa araw. Yung wag niyo siya masyadong itago, yung ingatan. Gusto niya sa araw, mga mi. Ito, biglang ano siya, oh. Biglang sigla siya. Kasi kinuha ko to dun sa walang araw. Kasi akala ko baka masira. Kasi seedling to eh. Grown from seeds. Baka kako maselan. Pero hindi, oh, bigla siyang tangkad. Cardboard to mga mi. Ah, green cardboard lang siya. Pero nagja-giant to. Nag, uh, kasi laki siya ng, basta nagja-giant siya as in super giant. Yan. Ayan mga mi ha, baka may makagusto. Oh, oh, sino ka dyan? Si Variegated wilsonii, oh, di ba? Margaret, magkano per dahon? one hundred. Margaret itself, green lang yan. Eto, may variegation. five fifty lang, oh. Oh, may palabas na. Pero kung ayaw nyo ng five fifty, meron akong four fifty. Ito. Oh, ito. Ito yung una niya, ito yung dahon niyang isa pa. Yan, isa. Ito pa, dalawa. Ito yung pangatlo. Ito yung pang-apat. Pero ang good news, meron na siyang pa-shoot na pang lima. Pero hindi kasing laki ng isa. Ito, ibibigay ko na lang to ng four fifty. Bibigay ko na lang ng four fifty to.
Yan ang good news niyan. May palabas na siyang isa sa four fifty. Dalawang, dalawang piraso lang to variegated wilsonii ko mga mi, oh. Tingnan mo naman ang ganda ng variegation. Sa iba mga mi, kakarimpot na variegation, variegation na kagad yun. Alam mo yun, parang naligaw lang sa dahon. <clears throat> Excuse. Variegation na kagad. May count na kagad yun. Naligaw lang yung variegation na parang akala mo baka, baka hindi pa nga variegation yun, baka nanilaw lang dahil sa sobrang exposure ng sun. Ito hindi mga mi, oo. Sino ka dyan? May pa-marble pa. Oh. Pa-marble yan mga mi, oh. Good genes. Variegated wilsonii, oh. Yan, oh. Mm. Yan. Oh, dalawa yan mga mi. Mm. Ito, variegated wilsonii. Getsungin nyo na mga mi. Ito, five fifty lang. Oh, five fifty lang. Yung mga tama ng ano, ng, ng from shipping, hindi natin maiiwasan yun mga mi. Pero syempre, kahit na may tama yan, variegated wilsonii yan mga mi, oh. Oh, sino ka dyan? Variegated wilsonii yan, oh. Oh, paoria yan mga mi, paoria. Oh. Yan, ang aking variegated wilsonii.